And welcome back to Teacher DexTV. Matagal-tagal din tayong hindi nakakapag-video at sa ngayon, papakita natin ang mukha ng ating bagong manukan. So ito na yung mukha ng ating manukan. Ayan, maberde ang paligid. Nilagyan natin ng tanim na papaya, syempre. Ayan. So sa ngayon may alaga tayong mga bibi at meron ng mga itlog ito. Ang set ng bibi natin ngayon ay ito. Isang drake o barako at apat na hen. Ayan. So sa lower part ng ating manukan, ang mga bibi. And then syempre sa upper part, ito naman yung ating mga manok talaga. Ang mga laughing chickens or ketawa. Sa bandang kanan, nandyan yung ating crossbreed ng bibe at itik o tinatawag nating bitik. At ito naman yung ating kalamansi. Sinisigurado nating maberde ang paligid. So pag-usapan natin ngayon ang mga bibe. Magkano nga ba ang presyuhan ng mga bibe ngayon? Yan. So meron tayo diyang drake. Ayan, kitang-kita naman ninyo yung barako natin, no? Ang pula ng muka, di ba? Pulang-pula ang muka. And then yung mga hen natin na dyan, ang tataba rin yan. So yung barako nagre-range sa 4.5 kilograms, ano? Mataba kasi talaga eh. Ayan, so yun yung likod bahay natin o likod kubo technically. So hindi pa natin na-fix yung mga pinagtanggalan natin ng mga naitanim na papaya. Ayan, so may pusa rin tayo dyan sa likod, alaga na aking pamangkin. Nilagay ko na dyan para bantay sa ating mga bibe. Ayan, para naman di siya malungkot, ano. Ayan, so hindi naman siya pusang Pinoy o pusang kalye, may breed. Ayan. So mabait yung pusa na yan. Ayan, sa aking pamangkin yan. And then, punta na tayo sa ating mga alaga. Ayan.
Ayan, so ang set ng ating bibe ngayon ay apat na hen at isang drake. Ayan, apat na inahin at isang barako, syempre.
Ayan, so dalawang kulay ng ating mga inahin. Syempre, meron tayong dalawang kulay gray at may dalawa tayong kulay brown. Then, syempre, yung ating drake ay white, black, and brown. Ayan, so hindi tayo kumuha ng maputi na bibe dahil hindi tayo malapit or hindi tayo sa tabing tubig nag-aalaga. Kaya tendency, lilibag agad sila. Pero pagka mga dikulay na ganito, syempre, maiwasan yan. So ito yung papaya natin isa sa gitna. And then sa may bandang kaliwa, meron din tayo. At syempre yung pinakamalaki natin nasa may bandang kanan. Nauna nating tinanim eh, ano. Ayan, so halos mamunga na siya. Kaya tinanggalan muna natin ng mga dahon para concentrated yung nutrients dun sa kanyang mga mas malalaking dahon sa upper part at sa magiging bunga niya. Ayan, so ayan naman yung ating taas ng manukan. Sa ngayon hindi pa natin nalilinis masyado, no? So meron pa tayo mga basura na nasa paligid. Ayan, i-fix natin yan syempre pag hindi na tayo busy sa paaralan. Ayan, syempre ito yung Naglalagay tayo ng tubig, ayan, nire-refill natin para naman meron silang paliguan para ganado ang ating mga bibe. Diba? At ito naman ang kabuuan. Ayan, so nilagyan muna natin ng ano. Tingnan niyo, likod ng manukan natin ay kawayanan na. So meaning nito, yung mga dahon nila makaka-absorb kahit papaano ng carbon dioxide ng ating manukan, technically, di ba? Ayan, so balikan natin ang ating mga alagang bibe. Magkano nga bang presyuhan ng mga bibe ngayon? So kung bibili kayo ng mga bibe, yung mga ready to breed, kung hen na kursunada talaga ninyo, syempre minimum na ang 500 niyan kung talagang kursunada ninyo. No? Pero kung hindi ninyo kursunada, eh, tas kung ang turing ay 500, eh di wag na lamang ninyong bilhin kasi syempre ang patuka naman yan eh, hindi lamang natin hinihingi, hindi yung mga tira-tirang pagkain lang. Bio 3 din ang pagkain natin dyan, ano. Ayan, so hindi naman ako nagbebenta. <laughs> Bumili nga ako kasi nga gusto ko din mag-alaga. Ayan, so again, inuulit natin ang presyuhan ng mga ganyan siguro around 500 yung ating mga hen. Mahal ang bili natin doon sa mga hen natin dahil sa Antipolo tayo bumili pa. Wala rito sa isla ako makakita ng ganyan eh, puro mga puti dito sa isla. So nabili natin yan, medyo maliit pa dyan, 500 ang isa. Ayan, since kursunada nga natin, eh talagang kinuha na rin natin kahit ganun ang presyo. And then yung drake natin, since dito nga sa island, katropa naman natin na nabilhan natin, nakuha natin ng 500 din. Pero sa tunay na buhay, ano, so minimum na ang 600 niyan sa drake na yan, sa ganyang kalaki. Ayan, so babawi na lang sa atin ng tropa natin siguro. Maybe next time pag may nakapagpapisa na rin tayo ng ganyang mga kulay, ano. So yun, ang presyuhan ng bibe natin ngayon, syempre kung may mas mura, dun kayo bibili, lalo na kung hindi nyo man kursunada talaga, ano. At yan na nga, nagpa-function na yung ating barako na nabili. So yan talaga ang purpose kaya tayo bumili ng barako, para ma-fertilize yung egg ng ating mga hen. Ayan, para magkaroon ng similya. And then syempre, para tayo makapagpaakay. Ayan, eh, napaka-convenient ng kilos ng ating mga alaga. So yun lamang mga kamanok. Till next time, paalam muna sa inyo.